Binutas ang ilang nitso sa isang sementeryo sa Koronadal City. Sinubukan pang tanggalin ang isang bangkay para raw manguha ng buto na gagawin nilang anting-anting. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ari kita subong sa Nitso sang isa ka manog seven months. Manog seven months nga bata. Kag uh, last March twenty siya ginlubong.
Labas na ang halos kalahating binti ng bangkay na ito sa kanyang nicho sa isang sementeryo sa Barrio four, Koronadal City sa South Cotabato.
Kag amo ni nga nadatnan sang iya nga pamilya subong mga kabombo. Nakagwas pa ang iya
Ang ilang gamit na ipinabaon sa bangkay, nakalabas din. Ito ang dinatnan ng mga kaanak ng bata nang bisitahin ang libingan niya noong Semana Santa.
uh, tatay ni baby boy mga kabombo, taga diri lang man sa barangay Magsaysay. Ay, ikaw ang Iloy? Oo.
Ang ina ng namatay na bata, hindi maiwasang magulat at manlumo sa nakitang paglapastangan sa kalilibing lang na anak.
Ah, ma'am, ah, anong ni Baby Christian nga siya napatay?
Ayon sa Koronadal City Police, may mga haka-haka raw sa barangay na posibleng gagawing anting-anting ang ilang parte ng katawan ng bata kaya binutas ang nicho.
Ta, kag ah, last March twenty siya ginlubong. Kag amo ni nga nadatnan sang iya nga pamilya subong mga kabombo, nakagwas.
Agad isinailalim sa examination ang bangkay.
May mga haka-haka do, noon doon sa area with regards sa mga paniniwala nila during uh, Holy Week. But during the examination naman po doon sa katawan ng bata, wala naman pong nakitang nawawala or part ng kanyang katawan na kinuha. Naging haka-haka lang po yung mga anting-anting na ginagamit ang katawan daw ng tao.
Patuloy pa raw ang investigasyon at pakikipag-ugnayan ng mga pulis sa barangay para mahuli ang lumapastangan sa bangkay.
Uh, ano ang manifestation nga ginaswang siya, sir?
Naibalik naman na ang bangkay at naayos na ang binutas na nicho.
Mm-mm.
May dalawang nicho pa raw na binutas sa sementeryo pero wala namang nakuha para maiwasan ang insidente.
Shenilyn, Shenilyn, Shenilyn Mambura.
May proposal kami doon to install C C T V at saka ayusin po yung lighting system ng sementeryo para po ma, ano, maiwasan natin na mangyari ulit ang ganitong pangyayari.
Wala siya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Amo na yung senaryo ta subong mga
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.